Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Mateo, Kabanata dalawampu, mga talata isa hanggang labing-anim. Dito po sa ating pagbasa, ipinakilala ng ating Panginoong Hesus ang talinhaga tungkol sa mga manggagawa sa ubasan. Ang kwento po na ito ay tungkol sa apat na batches ng mga manggagawa na inimbitahan ng may-ari ng ubasan upang magtrabaho sa kanyang ubasan. Ang una pong batch ay naanyayahan gumawa ng maagang maaga. At napagkasunduan nila ng mga manggagawa at ng may-ari ng ubasan na babayaran sila ng isang denaryo sa dulo ng araw, dulo ng buong araw ng pagtatrabaho. Ang pangalawang batch naman ay naanyayahan na magtrabaho sa uh, oras na nine A M. At ganoon din po, hanggang dulo ng araw, isang denaryo. Ang pangatlong uh, batch naman ay tanghaling tapat, uh, alas dose ng tanghali, nang maimbitahan upang magtrabaho sa kanyang ubasan. At ang panghuli, ang last batch, ay yung mga naimbitahan sa oras na mga alas singko na ng hapon. At apat na batch, at pagdating ng dulo ng araw ay pare-parehas binayaran ng may-ari ng ubasan ng isang denaryo. So pare-parehas sila isang denaryo. Ngayon, dahil pare-parehas silang binayaran ng isang denaryo, yung mga nauna na nagtrabaho na maaga, sila ngayon ang nagrereklamo sa may-ari ng ubasan. Dahil ang akala nila, mas matagal sila nagtrabaho, mas babayaran sila ng malaki. So, maaaring kagaya ko, kayo rin po ay nagtatanong, bakit kaya ganun? Bakit, paano kaya dapat sila bayaran? Paano kaya dapat bayaran itong mga manggagawa na ito? Ngunit, ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hindi patungkol sa kung paano ang tamang pagbabayad ng sahod sa mga manggagawa. Bagkus, ito po ay tungkol sa pagiging bukas palad ng ating Panginoong Diyos. Generosity. Ang sabi po, di ba, uh, maaari kang, maaari kang magbigay ng walang pagmamahal, ngunit hindi ka makakapagmahal ng walang pagbibigay. At iyon po ang ipinapakita ng ating ebanghelyo. Hindi natin lubos na maaarok kung bakit ganun na lamang ang pagbibigay ng ating Panginoon sa atin. At kagaya ko, maaaring may mga pagkakataon sa buhay ninyo na iniisip ninyo na dapat mas marami akong blessings kasi mas marami akong ginagawa. Dapat mas marami akong blessings dahil lagi ako nasa simbahan or lagi ako nagsiserve. Pero kung susuriin natin maigi, Wala naman po talagang deserving sa atin nang ibigay ng Panginoon at isakripisyo niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Ako po ay may makasalanan, lahat tayo ay makasalanan. Ngunit niloob pa rin ng Panginoon na ibigay ang walang kapalit na pagiging bukas palad, walang kapalit na pagmamahal na yun para sa akin. Para ako ay mamuhay ng may pag-asa na makakasama ko sila sa langit kung ako ay tatawagin na ng Panginoon. Ngayon pong araw, ito ay isang paanyaya upang imbitahan ang Panginoon. Imbitahan natin si Jesucristo sa ating mga buhay at buksan ang ating mga puso at isip upang ang kanyang walang hanggang pagmamahal at walang kapalit na pagiging bukas palad ay dumaloy sa atin. Dumaloy sa atin ang kanyang generosity at nang sa gayon, through us, sa pamamagitan natin, maramdaman din ng ibang tao na higit na nangangailangan ang pagmamahal na iyon. Buksan po natin ang ating mga isip, puso, at tanggapin ang pagpapala ng Panginoon kahit hindi tayo deserving. Dahil kapag ginawa po natin iyon, dadaloy din po ito sa mga taong makakasalamuha natin. Kung kayo po ay na-bless at nagustuhan po ang inyong ang video na ito, i-like po at i-follow ang ating page at i-share po ninyo ang video na ito sa mga kakilala ninyo para sila ay ma-bless din. Muli po, ako po si Gabs Fidel sa Landas ng Pag-asa.